Ano, dito muna tayo.
Oh, sige. Mainit dun eh. Mangangkong tayo?
Dito naman natin yan eh.
Hmm. Ano?
O, dito muna tayo.
<laughs>
Huwag maingay.
Okay.
Traffic eh.
Wala tayong mga ino, inyo nga, ano? May saging pala dun, no? So, hindi atin yan eh.
Ay, doon.
Saan?
Lamigin doon.
Baka may ahas doon.
Yan oh. Uwi na ko.
Laki ng ano to eh, no? Bangka. Ngayon lang to nakasakay si Daniel sa bangka. Hmm. Mm, malit pa siya, hindi pa nakasanay na to. Ano, nak? Kaya mo mag, ano, bangka? Ha? No. Tupi mo ng payong. Hindi naman mainit eh. Hindi naman, wala naman ulan eh. Mag-shoutout ka sa followers mo. Uy. Nak, shoutout ka. Muna, hindi. Hmm? May nagbabato ah.
Bunga ng bangka niya.
<clears throat> Ang layo pala ng Makati eh. Ayun guys, oh, dulo-dulo yung Makati na yan.